Ang bansang to.
Bongga talaga si Bam.
Maging payapa, magka, um, umayos, kasi hindi usapang pangkasalukuyan to eh. Usapan ng mga magiging future na mga bata, mga apo natin, mga anak natin. Kaya ayun yung wish ko na magkaka, maging, mag, ah, maayos tong bansang to. Hindi para sa atin, para sa mga future na mga, mga bata. Thank you po.
Ako din, I share the same wish. Kung anong wish na gano'n din sa akin. Kasi, sigurado kami may Noche Buena kami sa Pasko. Sigurado, sigurado kami may maibibigay kaming regalo sa isa't isa, isa't isa sa Pasko. Pero ngayon, ang babaw na nun eh. Diba? Nandito rin kami sa posisyon ngayon ng buhay namin na yung mga iniisip namin at minimithi namin hindi na lang sa pangsarili. Kung ano na yung mas malaking picture, ano yung mga bagay na bigger than us, bigger than my name, bigger than our popularity, bigger than our wants in life. So, feeling ko lahat tayo, we share the same sentiment na isang malaking regalo sa ating lahat kung magkakaroon ng katinuan, katiwasayan, kapayapaan tong bansang to bago pa man din magpasko. Ray?
Yun din po. <laughs> Di ba? No copy. Ayan, kasi gaya nga na mag-birthday na ako, yun din yung wish ko. Kasi gaya ni Achi, ni Wally Ayon, syempre nagbabayad po tayo ng tax at negosyante. Sabi ko nga, parang hindi ako C E O eh. Ako mismo nagpipicture ng paninda ko, nag-iisip. Yung pagod na pagod ka, tapos ganitong nangyayari sa Pilipinas, nakakalungkot. Pero sabi ko nga, blessing din na naging president ako ng Rotary. Kasi kahit dati, Achi, meron akong foundation, nagdo-donate lang ako ng truck-truck na pagkain, bigas, pera. Pero iba pala, pag ikaw mismo nasuong sa, sa baha, pumunta ako sa mga lugar na ang dami palang kawawa. Ang dami talagang kawawang Pilipino. Kaya this year din, ang dami binigay sa akin ni Lord na so much to be grateful for. Mas lalo kong na-appreciate ngayon ng life, na mas lalo kong minamahal ang mga taong kasama ko. Sabi nga natin, kahit nga sa age namin, to gusto lang namin ng love, ng peace, di ba? Kaya nga we choose our circle na rin. So sana nga ngayong birthday ko at ngayong Pasko ay magkaroon na ng solusyon ang problema din ng bansa natin. Kasi we all want a Merry Christmas. Yun po. Thank you.
Alagaan namin ang sarili na, namin dahil malaking bahagi ng trabaho namin yung pisikal, yung anyo namin, yung kalusugan namin. Um, as entertainers, as entertainers, it is a job to be pleasant on T V, on, di ba, napakita kami ng mga tao. Kailangan pag nakita kami ng tao, kaaya-aya kami. Kasi, ano kami, celebrities, idols, di ba? So, hindi kami kakapitan ng tao kung hindi maayos at matino ang mga itsura namin. Di ba? Bukod sa personal, Personal nating uh, obligasyon sa sarili natin na alagaan ang sarili natin, di ba? Pero bukod sa personal, professionally, obligasyon din namin yun. At malaking bagay na nandito siya kasi may katuwang ako. At may mga bagay na akong natututunan dahil sa kanya. Kasi when it comes to health, um, healthcare, mas, mas marami siyang alam tungkol sa, sa akin, tungkol sa akin at sinishare niya sa akin.
Sinabi niya nga kanina na hindi na pa, hindi na siya pabata. So, kailangan ko rin siyang tulungan dun sa alam kong <laughs> sa alam kong ikakabuti niya, ikakatagal namin magkasama kasi bilang partner ko siya, siyempre mahal ko siya. Gusto ko siyang makasama ng matagal. So, kailangan kong i-less yung mga nakasanayan niyang maling pagkain, maling gawain. Kaya, yun, uh, yun yung nasi-share ko sa kanya na ganito dapat gawin natin. Thank you.
Yeah, and your heart and your heart becomes happier and healthier when your heart feels that someone is taking
Um, kay Miss Congratulations po ulit. Kay Miss Reyna.
Kaya lagi kaming hindi lang maganda dapat ang kalooban. Siyempre nakikita nila na effective sila as endorsers also. But the number one there is you have to be healthy kasi marami kaming tinutulungang tao, marami kaming susuportahan. Kailangan kami mabuhay ng matagal kasi nga may mission pa kami dito sa earth. Ganon. Thank you so much, ma'am.
Yun lang po. Thank you po.
Uh, yeah, oo.
So medyo milestone to, no? We're na very special na napagsama kayo ng Beautederm for uh, this endorsement.
Yes.
Ayon, alam mo, months or even years ago, pa nagkukwentuhan kami ni Vice, sinasabi niya sa akin na hindi ka komportable sa ganito. Yung maraming press, ah, tinatanong ka, minsan iniintriga ka, parang it's very uncomfortable for you. Paano ka napapayag to do this? Kasi napansin ko kanina, pagkaupo-pagkaupo mo dyan with uh, Miss Ray, tapos then Vice joined you, wala sa body language mo na naiilang ka. So, yun agad. Kasi dati, nag-fidget ka.
For longevity.
Oo.
The Strawberry Lychee of BelleDolls. Ayan. Meme and I, maraming salamat, Mami Ray. Ito naman sa lahat ng mga kaibigan natin na press na nandito ngayon. Eyes on the screen.